Online Dating, A Stoic Manual and Guidelines. Bro, kung sawa ka na sa puro seen-zoned, ghosting, at pa-fall sa online dating, baka oras na para baguhin ang mindset mo. Hindi mo kailangan maging pabibo o palaging available para mapansin. Ang kailangan mo, stoic mindset. Ang stoic na lalaki, hindi desperado. Hindi siya basta-basta nababali ng rejection. Matatag siya, malinaw, at alam ang worth niya. Kaya kung gusto mong maging mas matagumpay sa online dating attract, not chase, tapusin mo itong video na to. Number 1, huwag kang maging desperado. Ang pagiging laging available, sobrang sweet agad, at laging online para lang mag-reply, red flag yan para sa babae. Kahit sa chat pa lang, naaamoy nila kung gutom ka sa atensyon. Hindi mo kailangang habulin ang hindi para sa'yo. Self-respect muna bago affection. Example, kapag hindi agad nag-reply ang babae, hindi mo siya tinetext ng sunod-sunod. Hindi ka nagsosorry sa hindi mo kasalanan para lang mapansin ka. Ang isang stoic na lalaki ay tahimik siya. Hindi niya sinusukat ang halaga niya base sa reply time ng babae. Hindi siya nabubuwisit, busy rin siya sa sarili niyang goals. Kapag hindi siya pinansin, hindi siya nagmamakaawa, umaalis siya ng dignified. Number 2, panindigan mo ang profile mo. Walang saysayang filter at puro angas sa bio. Kung in person, iba ka pala. Ang stoic na lalaki, totoo. Hindi fake ang nilalagay sa profile kasi hindi niya kailangang magpanggap. Mas mahalaga ang authenticity kaysa sa artificial na image. Example, hindi mo nilalagyan ng Ferrari emojis ang profile mo kung nagko-commute ka araw-araw. Instead, pinapakita mong goal-oriented kang tao. Ang isang stoic na lalaki ay gamit niya ang profile niya para magpakilala, hindi para magpasikat. Klaro ang gusto niya: respect, growth, at tunay na koneksyon. Hindi siya nahihiya sa kung nasaan siya ngayon dahil alam niyang umaangat siya. Number 3, control mo ang emotions mo sa rejection. Rejection? Hindi mo na kailangang i-rant sa GC o gumawa ng lahat ng babae pare-pareho post. Ang stoic, alam na part ng laro ang tanggihan. Hindi niya kinukuha ng personal ang mga bagay na hindi naman personal. Example, nag-match kayo, pero after ilang usap, hindi na siya nag-reply. Hindi mo siya minura o in-unfollow sa galit. Move on lang. Ang isang stoic na lalaki ay kalma siya.
Alam niyang hindi lahat ng babae para sa kanya. Hindi niya kailangan magalit para lang mapansin. Rejection is redirection, ginagamit niya yon para mas tumibay ang loob niya. Number 4, mag-set ka ng standards at sundin mo to. Ang stoic, may standards at hindi niya to nilalabag kahit maganda pa ang babae. Hindi siya naaakit lang sa hitsura. Hinahanap niya kung may substance ba sa likod ng ganda. Hindi siya nagpapatinag sa pang-akit kung wala namang character. Example, may girl na super sexy pero laging pa-victim at magulo kausap. Hindi mo siya hinabol kahit pa ikaw ang type niya. Ang isang stoic na lalaki ay disciplined siya. Kahit gusto niya physically, tinitingnan pa rin niya kung aligned ba sa values niya. Hindi siya tumitira sa diskarte lang, may direksyon ang mga pinipili niya. Number 5. Huwag mong gawing center of the universe ang dating app. Hindi umiikot ang mundo ng stoic sa online dating. May sarili siyang buhay, plano, at a purpose kahit hindi siya nagme-message buong araw. Para sa kanya, ang dating app ay tool, hindi lifeline. Example, may match ka pero hindi ka araw-araw nakatutok sa app. Mas inuuna mong tapusin ang trabaho at workout kaysa makipagkulitan lang. Ang isang stoic na lalaki ay may oras siya para makipag-usap, pero may oras din siya para sa growth niya. Hindi niya sinasayang ang oras niya sa endless chat na walang direction. Alam niya kung kailan mag-log out at kailan mag-invest ng oras sa usapan. Number 6. Magpakita ka ng clear intentions. Ang pa-fall pero hindi klaro? Madaming babae na rin ang sawa dyan. Kung seryoso ka, sabihin mo. Kung hindi ka sure, huwag mong paasahin. Clarity builds attraction. Kalituhan, nagdudulot ng stress. Example, sinabi mong, "I'm open to a serious relationship." Hindi ka takot ipakita na gusto mong makahanap ng something real. Ang isang stoic na lalaki ay diretso siya. Hindi siya mahilig sa paikot-ikot. Alam niya kung anong gusto niya at hindi niya tinatago yon para lang makabenta ng pa-cute. Hindi siya naglalaro, naghahanap siya ng koneksyon na may lalim. Number 7, huwag kang mag-react sa lahat ng post o story niya. Hindi mo kailangan mag-fire emoji sa lahat ng story niya, lalo na kung every 3 hours siya nagpo-post. Ang stoic, hindi nag-o-overinvest.
Hindi siya fanboy, lalaki siya na may sariling identity. Example, nag-post siya ng gym selfie, hindi ka nag-react. Pero noong nagkwento siya ng struggle, doon ka pumasok na may meaningful reply. Ang isang stoic na lalaki ay selective siya sa attention niya. Hindi siya madali magpabilib. Pinapakita niyang nakikinig siya, hindi lang nanonood. Hindi niya sinusunod ang hype, may sariling timing ang mga kilos niya. Number 8. Mag-lead ka ng maayos na usapan. Ang boring, generic, at paulit-ulit na small talk, nakakasawa. Ang stoic, magaling magbukas ng matinong usapan. Hindi siya umaasa lang sa HBD o kumain ka na. Example, tinanong mo siya, "Ano yung isang libro o movie na nagbago ng pananaw mo sa buhay?" Boom. Conversation unlocked. Ang isang stoic na lalaki ay iniiwasan niya ang babaw. Mas interesado siya sa kung anong nagbubuo sa pagkatao ng kausap niya. Hindi lang siya interesado sa mukha, interesado siya sa utak, damdamin, at pananaw. Number 9. Don't overshare too soon. Hindi mo kailangang ikwento agad lahat ng trauma mo. Hindi lahat ng babae dapat sinasabihan ng mga bagay na hindi pa dapat. Ang stoic, marunong magtimpla ng information. Example, hindi mo agad sinabi na iniwan ka ng ex mo habang may sakit ka. Pinipili mo kung kailan at paano ito ibabahagi. Ang isang stoic na lalaki ay controlled siya. Marunong siyang magbukas, pero hindi siya open book sa lahat agad. Nirerespeto niya ang proseso at ang sarili niyang emosyonal na hangganan. Number 10. Piliin mong mag-invest lang sa babaeng may effort din. Kung ikaw lang ang laging nag-uuna, gumagawa ng paraan, at siya walang ambag, baka hindi yan mutual. Ang stoic, marunong huminto pag one way na lang. Ayaw niya ng relasyon na parang nagpaparamdam lang sa multo. Example, lagi kang nagme-message pero hindi siya nagtatanong kahit kailan tungkol sa'yo. Ibig sabihin, wala siyang genuine interest. Ang isang stoic na lalaki ay hindi siya bitter, pero malinaw siya. Kung walang effort pabalik, hindi niya pinipilit. Hindi niya inaabot ang taong ayaw makipag-abot, marunong siyang bumitaw ng may dignidad. Bro, ang online dating ay hindi paligsahan kung sino ang pinakamaraming match. Ito ay proseso ng pagpili at ng pagpapavalue sa sarili. Kung stoic ka, hindi ka nagpapadala sa hype.
Pinipili mong panindigan ang prinsipyo mo kahit sa digital world. Kaya kung gusto mong umangat sa online dating, huwag kang magpababa para lang mapansin. Tumayo ka bilang lalaking may direksyon, respeto, at disiplina. Like mo to kung gusto mong matuto pa ng Stoic Mindset Tips. Subscribe ka sa Usapang Lalake at tandaan, hindi lahat ng babaeng maganda ay para sa'yo. Pero ang lalaking may prinsipyo, laging may halaga.